Ngayon mga boss, ah, itong S T X na ito, ano, uh, may sinukuan na raw nung nagawa. So natambak. Natambak siya ng lagpas anim na buwan kasi iniwan na lang niya doon sa lugar na tumirik. Ngayon, di pinagawa daw. Tapos yun, hindi, hindi rin naman napaandar. Kaya dinala sa atin. So ito, uh, medyo marami raw ginawa yung unang gumawa. Eh, sa akin naman, yan, tinesting lang natin yung ating ano, yung sa wiring. Ngayon, isang wire lang yung nawala, yung pinakang positive mga boss, yung sa charging. Kasi kahit walang battery naman to, kahit sabihin battery operated to mga boss, ay aandar to. Kaya yun, troubleshoot lang natin yung wiring. Pero base doon sa kwento ng may-ari mga boss, ano, sari-sari na raw ang ginawa dito. Sa, uh, may mga pinabibili pa. Then, uh, meron ding isang S T X dun, yung, yung may-ari nito, yung pinagpalit-palit din daw yung pyesa, C D I, ignition coil, spark plug, carburetor, uh, yan yung stator, yan, wala pa rin. So, <laughs> ang problema lang mga boss na ando sa sakit. Yan yung pinalitan kong yon. Yan o, yung positive mga boss niyan, nag-corrosion na, nabulok na, kaya walang lumalabas na kuryente. Ngayon, yun lang ginawa natin. Kaya nung ma-troubleshoot naman natin na walang lumalabas na supply doon sa kulay red. So yun, inisa-isa natin yung wire. Kaya naandyan nga ang problema sa pinabili natin socket. So nung matesting naman natin, pag padjak natin meron na lumalabas doon sa high tension wire. Kaya ayun, okay na to. And then, yan, natuwa yung may-ari mga boss kasi ang daming araw pinabibili sa kanya. Uh, although, ang sabi nga nila, uh, alanganin pa rin yung budget kaya uh, hindi na rin pinatuloy. Pero yun nga, may mga ginawa pa rin dito para masubukan nga or tinesting lahat ng pwedeng gawin pero hindi na paandar.
Wala na.
Ay, pero doon sa pinagpagawan mo, oh, ganun din, pinagrerekta.
Pinag, pinagpuputol dyan, oh, nirekta, tapos kung ano ng ito, nasa kuha ng three C M na battery, battery operated lang.
Ah, three sim. <laughs> Battery.
Oo, ay susunugin pa.
<laughs>
Sabi ko punti ang mga ano niya, pag ginilig ka, ano.
Wala, kahit walang battery, basta nagana yung charger.
Hindi naman battery operated na. Mamimili ng tornilyo.
Kung papalitan ng ganito ito, nilalagyan ito ng tornilyo.
Pinagbibili na sa Calauag yan ng tornilyo lahat. Pinagwawala naman ng
Ito lang, na, isang piraso lang na wire. Ang nawala.
isang piraso lang pala.
<laughs>
Naman eh.
Ang dami yun doon sa susian, inarekta. Tapos, inano pa pala, <laughs> nilagyan ng battery three S M. <laughs>
Una, two C M la, two C M na ano, S M, S M.
two S M.
Lubat daw.
Lubat.
Pinakuha niya kay Kuya Richard, three C M, three C M, S M. Ayaw pa rin daw magkakurente, babalikan daw dito. Hindi Hindi na pati binalikan, wala na yung mga problema doon.
Ayaw na. Ay, sinukuha na.
Napagalaw, eh, kinuha na lang yung motor. Nakatabi yung motor na yung nilabas.
Ah, marami na raw siyang inayos na motor.
Oo, oh, dami na.
Nalugaw sa isang wire, ano. <laughs>
Hindi rin alam. <laughs>
Alam mo, pag hindi tinister talaga yan, eh, ano.
Ah, kaayos, walang dalang tester. Yeah. Dapat mo naman nagkabit yan, ako lang ano, tatanggalin ko yung babak niya.
Wala, mga kap...
Ah, sige. Mas maporma yun.
Ano na pala eh.
<laughs>
Pupurma ko.
Ayun, nag-amutik na eh. Parang nauulanan na, no.
Nalinis, nalinisan ko. Yeah, wala na rin yung mga tornilyo, ha. Mal na nagawa.
Ang lambot pa anda rin. Yan.
Ay, yun lang pala, na.
<laughs>
Tagal na tagal. Daming tumingin. Yung isang wire lang pala.
Tanggal na lang ang pito.
Ba't ilan na napagpagawan mo nito?
Wala, hindi ko na. Tinignan lang yan.
Isa, yung isa pala.
Tinignan lang yan doon.
Ah, tinignan.
Ay, naka...
Tinignan lang.
Magkano po lahat?